Ating mahabaging Diyos ay nagmamagandang loob. Isang mapagpalang araw po sa inyong mga kapatid. Tayo po ngayon ay nasa ikadalawamput apat na linggo sa karaniwang panahon. Muli po pagnilayan natin, pakinggan ang mga pagbasa sa, sa linggong ito. Bago po natin pagpatuloy, sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa ating pong YouTube channel, pakisubscribe na rin po at pakishare na rin po sa ating mga kapatid na lalo't higit yung mga hindi nakakarating ng simbahan. Unang pagbasa.
Pagbasa mula sa aklat ni Sirak. Ang poot at pagngingitngit ay dapat ding kamuhian. Ngunit sa makasalanan, iyan ay pangkaraniwan. Natatandaan ng Panginoon ang kasalanan ng bawat tao, at ang mapaghiganti ay paghihigantihan din niya. Patawarin mo ang kapwa sa kanyang pagkukulang, at pag ikaw ay dumalangin sa Diyos, patatawarin ka rin naman. Ang nagtatanim ng galit laban sa kapwa, pag tumawag sa Panginoon, walang kakamtang awa. Kung hindi ka nahahabag sa iyong kapwa, paano mong ihihingi ng tawad ang iyong kasalanan? Kung ikaw na tao lamang ay nagkikimkim ng galit, sinong magpapatawad sa iyo sa mga kasalanan mo? Alalahanin mo ang iyong wakas at pawiin mo ang iyong galit. Isipin mo ang kamatayan at sundin mo ang Kautusan. Dili-dilihin mo ang Kautusan at huwag kang magalit sa kapwa. Alalahanin mo ang tipan ng kataas-taasan at matuto kang magpatawad. Ang Salita ng Diyos. Ang ating mahabaging Diyos ay nagmamagandang loob. Panginooy papurihan, purihin mo kaluluwa. Ang pangalan niyang banal, purihin mo sa tuwina. Ikaw, aking kaluluwa, ang Diyos ay papurihan, at huwag mong lilimutin yaong kanyang kabutihan. Ang ating mahabaging Diyos ay nagmamagandang loob. Ang lahat kong kasalanay siya ang nagpapatawad. Ang anumang aking sakit, ginagamot niyang lahat. Sa bingit ng kamatayan, ako ay inililigtas at pinagpapala ako sa pag-ibig niya at habag. Ang ating mahabaging Diyos ay nagmamagandang loob.
Banayad nga kung magalit, hindi siya nagtatanim. Yaong taglay niyang galit, hindi niya kinikimkim. Kung siya ay magparusa, di katumbas ng pagsuway. Di na tayo sinisingil sa nagawang kasalanan. Ang ating mahabaging Diyos ay nagmamagandang loob. Ang agwat ng lupa't langit, sukatin may hindi kaya. Gayon ang pag-ibig ng Diyos sa may takot sa Kanya. Ang silangan at kanluran, kung gaano ang distansya, gayong-gayon ang pagtingin sa sinumang nagkasala. Ang ating mahabaging Diyos ay nagmamagandang loob. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma, mga kapatid, walang sino man sa atin ang nabubuhay o namamatay sa kanyang sarili lamang. Kung tayo'y nabubuhay, nabubuhay tayo para sa Panginoon. At kung tayo'y namamatay, namamatay tayo para sa Panginoon. Kaya nga, sa mabuhay o sa mamatay, tayo'y sa Panginoon, sapagkat si Kristo ay namatay at muling nabuhay, upang maging Panginoon ng mga patay at mga buhay. Ang Salita ng Diyos. Aleluya, Aleluya. Bagong utos ani Kristo, mag-ibigan sana kayo katulad ng pag-ibig ko. Aleluya, Aleluya. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Lumapit si Pedro at nagtanong kay Jesus.
Panginoon, ilang beses ko po bang patatawarin ang aking kapatid na nagkakasala sa akin? Pitong beses po ba?
Sinagot siya ni Jesus.
Hindi pitong beses, kundi pitumpung ulit na pito. Sapagkat ang kaharian ng langit ay katulad nito.
For the kingdom of heaven is like a king who wanted to settle accounts with his servants.
Ipinasya ng isang hari na hingan ng ulat ang kanyang mga alipin tungkol sa kanilang mga utang. Nang simulan niyang magkwenta, dinala sa kanya ang isang lingkod na may utang na milyon-milyong piso.
As he began the settlement, the man who owed him ten thousand talents was brought to him.
Dahil sa siya'y walang maibayad, iniutos ng hari na ipagbili siya, pati ang kanyang asawa, mga anak, at lahat ng kanyang ari-arian upang siya'y makabayad.
Since he was not able to pay, the master ordered that he and his wife and his children and all that he had be sold and be bought. The servant fell on his knees before him. Be patient with me, begged.
Lumuhod ang lingkod sa harapan ng hari at nagmakaawa.
And I'll pay back everything.
Bigyan pa po ninyo ako ng panahon at babayaran ko sa inyo ang lahat.
So the master took pity on him, canceled the debt, and let him go.
Naawa sa kanya ang hari, kaya't pinatawad siya sa kanyang pagkakautang at pinalaya.
But
Ngunit pagkaalis roon, ay nakita niya ang isa niyang kapwa-lingkod na may utang sa kanya na ilang daang piso. Sinakal niya ito sabay sabi, "Magbayad ka ng utang mo!" Lumuhod ito at nagmakaawa sa kanya. "Bigyan mo pa ako ng panahon at babayaran kita." Ngunit hindi siya pumayag. Sa halip, ito'y ipinabilanggo niya hanggang sa makabayad. Sumama ang loob ng ibang mga lingkod ng hari sa pangyayaring iyon. Kaya't pumunta sila sa hari at nagsumbong. Ipinatawag ng hari ang lingkod na iyon. "Napakasama mo," sabi niya. "Pinatawad kita sa utang mo sapagkat nagmakaawa ka sa akin. Naawa ako sa iyo. Hindi ba't dapat ka rin sanang nahabag sa kapwa mo?" At sa galit ng hari, siya'y ipinabilanggo hanggang sa mabayaran ng buo ang kanyang utang. Gayon din ang gagawin sa inyo ng aking Ama na nasa langit kung hindi ninyo taos-pusong patatawarin ang inyong kapatid.
Sa ating pong pagninilay sa linggong ito sa ating mga pagbasang narinig, sa Ebanghelyo, itinuturo sa atin ni Jesus ang kahalagahan ng pagpapatawad. Unang kanyang sinabi ay ang pagpapatawad ng pitungput pitong beses. Sa Genesis, pumatay si Lamech ng isang bata dahil sinugatan siya nito. Kaya sinabi niya kung si Cain man ay sinaktan, pitong beses ang parusa na gumawa. At kung siya naman ay sinaktan, pitungput pitong beses ang kaparusahan. Ngunit para kay Jesus, ang bilang na ito ay hindi pisikal na sakitan, kundi pagpapatawad. Dapat buong pusong at agad patawarin natin ang taong nagsisisi sa maling ginawa o maling gawain. Tunay na dakila ang pagmamahal ng Diyos sa atin. Tuwing tayo ay nagkukumpisal, inaamin natin na tayo ay mali. At napakaganda ng mensahe ng Panginoon sa pahayag ng mga pari na tayo'y pinatawad niya. Kaya lang, kung talagang pinatawad niya tayo, niya tayo, di ba dapat matuto tayong magpatawad? Ang lalaking may malaking utang sa talinghaga ay napagbigyan ng hari ng pagkakataong magbayad. Pero Yung lingkod na may maliit na utang sa kanya ay pinakulong at hindi pinagbigyan ng pagkakataong magbayad. Kaya nagalit ang hari, pinalaya ang lingkod ng lalaki at pinakulong ang lalaki hanggang bayaran ang utang nito. At totoo ang isang pahayag ni Kristo. Kung pinapatawad ninyo ang mga nagkasala sa inyo, patatawarin din kayo ng inyong Amang nasa langit. Ngunit, kung hindi ninyo pinapatawad ang mga nagkakasala sa inyo, hindi rin kayo patatawarin ng inyong Ama. Sa ating paglalakbay sa daang ito, naway taos-pusong magpatawad tayo gaya ng pagpapatawad ng Panginoon tuwing nagsisisi tayo sa Kanya. Muli po mga kapatid, sana po ito ay nakatulong sa ating pang-araw-araw na buhay at nawa tayo ay maging makadiyos at matuto tayo magpatawad sa mga nagkakasala sa atin. Ganito higit ang mga tao na hindi kumikilala sa pagpapatawad ng Diyos. Amen.